Hello mga kate kuya, merong ititimbang sa akin si mama sa timbangan niyang maliit. Meron siyang ititimbang, itimbang niya yung pampers ko.
Tapos, uh, napalitan ko na ng diaper si Ate Irish.
Tapos na kasi.
So, ang
Oh, tapos na ako ng base ng diaper.
ang diaper kasi ni Ate Irish kasama sa uh, nil, uh, nililista ko para sa monitoring sa kanyang bladder kung gaano karami yung naiihi niya or gaano karami yung nakakateter ko sa kanya. So ngayon,
Opo. Yun ang nasabi kasi yung mga doktor namin.
tapos ko na nabihisan si Ate Irish. So ito yon ang timbangan.
Palit na ako. Mm, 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 mm.
Bumili ako ng maliit na timbangan. Titimbangin natin yung diaper ni Ate Irish.
Tapos na si mama nagbihis sa akin.
So ngayon,
Ano na lang, titimbang yung diaper.
on mo, on ko muna, on. Kaon na ba? So ngayon, itong tinapay ni Ate Irish.
Ano ba?
Bakit Ate Irish?
<laughs>
Itong tinapay ni Ate Irish, titimbangin ko nito. Ganyan. Oh.
Dili. Hamburger na nimo.
Tapos magkano? Yung kaya ko tinitimbang to para malaman kung uh, yung ito yung normal na naihi ni Irish. Yung laman sa diaper, ito yung normal na naihi ni Irish na hindi pinadaan sa pagkateter.
Dali daw ko ba? O sige, kuhat na ma, istorya ba?
Kasi iba din yung sukat yung nakukuha ko sa ano, uh, iba yung uh, iba yung tali sa pagkakateter ko sa kanya.
Dagana. Dagana.
Kung magkano yung, ah, kung ilan yung uh, M L yung nakuha ko na ihi. Tapos ito naman, yung walang kateter, kung gaano kadami yung nailabas niya nga. Siya lang mismo yung, yung kusang nailabas lang niya. So dito malalaman. So tinimbang ko na kanina yung uh, diaper na walang laman. Tapos ngayon, versus nga walang laman. So ngayon, ano lang siya, two hundred, down ko nga.
Two hundred.
two hundred, yung tinapay na Ate Eris, two hundred seventeen grams.
Two hundred. Ano na?
two hundred seventeen. So, itatali ko na siya. Meron ako ano dito eh. Meron akong
Notebook.
logbook. Yan.
Lakbook.
Yan, sinusulat ko dito yung
Notebook.
ano niya, yung time ng kanyang pag-C I C ko sa kanya, tapos yung sukat ng kanyang iniinom na tubig, tapos kung ano yung kinakain niya, tapos yung leak ng diaper niya, ito, ito yon yung leak ng diaper niya.
Tapos ano, tapos at saka milk.
Tapos yung B P, so naka-binipihan ko rin sa Iris. So ngayon, ang oras ngayon ay one.
Na, one.
one ang leak. So yung, yung timbang nito ay two hundred, ay two hundred seventeen. So ililis siya ng forty-five grams. So two hundred seventeen. one twenty-five. Hindi ako marunong mag ano. Uy, Ate H! Grams. O, yun. Tapos, yan, tapos na. Kaya tawang-tawa ko talaga. So, yun. Yun yung pangyayari sa uh, uh, ngayong araw na to kay Ate Irich pagdating sa kanyang pag-kakateter. So, kasama yan sa mga assignment ko. Ang next follow-up check-up ng Ate Irich ay sa November ten. So, ito, ipapakita ko to kay Doc. Yung, kung, kung ano yung na-monitor ko a day. Yun. Kasi may ininom siyang gamot para dun sa bladder niya. Kasi hirap siyang ilabas lahat yung ihi. So, kailangan kong mag-catheter. Tapos, kailangan kong sinusukat yung iniinom niya at kinakain niya, et cetera. Yun. Yan ang storya ng buhay ng Ate Irich with Mama Gretch.
Oh, Mama Gretch, ganda. Ah!
Heart, heart, heart.
Heart, heart, heart for you.
Support my video. Please support my video to help Irich Boldios needs.
Support my video. To help
Thank you.
needs. Thank you.